Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Ang dami naming tira-tirang pagkain noong New Year. Ito guys, magbukbang ako ng mga pagkain. Meron, meron pa tayong cake. Chocolate cake. Ah, meron akong kape. Meron pa akong salad. Ayan o, salad. Kain tayo guys. Samahan niyo akong kumain. Yung iba guys, sa anak ko rin. Sumali ka na lang magbukbang, nak.
Ayaw ko. Diyan ka na. Di ako sasaling video mo.
Ayaw daw niya sumali guys.
Dito lang ako sa gilid.
Hmm, kita ka na. Hmm, kita mukha mo.
Hindi ah. Layo lang.
May kape pa. Grabe.
Maubos mo yan?
Hmm.
Wow. Yung Shanghai guys, tatlo na lang. Para daw I love you.
Yung pansit ko hindi nasira. Kasi lagi ko iniinit guys. Mm.
Sabi ko kanina, pipicturan ko.
Mm. Sarap. Busog naman ang lola niyo niyan.
May Shanghai pa pala. Tatlong piraso nung natira. Hindi ko na ininit. May cake pa. Mm.
Sarap.
Tapos tignan uminit.
At least masarap pa din.
Maganda yung dalawa tayo.
Hmm?
Maganda yung dalawang mukha.
Bakit?
Mukha lang.
Ayoko. Ikaw na dyan.
Mm.
Vlog mo naman yan.
Naubos ko na. Ito naman.
Kamay lang sasali sa akin.
Paborito ko kasi salad. Macaroni, buko, o ano pa. Mga tamis.
Kaya, pag may handaan, excess mo na ang diet. Walang diet-diet. Basta, kain-kain.
Sira ang diet ni Mama.
Sira ang diet. Kailangan, hindi masira ang mga pagkain. Hindi ka malamig.
Hindi talaga malamig.
Kaya may bibili ng yelo.
Mm. Sarap. Magka, para tuloy siyang ano, coffee. Coffee jelly. Ito.
Ito, maghati lang kami ng anak ko.
Kaya mo naman ata maubos yan eh.
Ako na.
<laughs> Mama.
Sumisilip ka pa, ayaw mo lang mapakita.
Sisilip lang ako. Para hindi nila sabihin na ikaw lang mag-isa.
Ikaw na lang. Ito sa kanya guys, kunti.
Buwasan mo pa.
Mm.
Buwasan mo pa.
Masabi na akong busog.
Hindi tayo.
Mm. Mm.
Bakit?
Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click the notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye-bye!